Muling nagkagirian ang mga pulis at residente sa ikalawang araw ng demolisyon sa PAGASA Compound, Barangay Culiat, Quezon City.
Naging emosyonal at sinubukan pang magmakaawa ng mga residente pero sa huli, bigo pa rin sila.
Nasa gitna ng aksyon si Bev Verdera.
Muling nagkainitan ang mga otoridad at residente nang balikan nila kanina ang mga dinemolish nilang bahay sa PAGASA compound sa Barangay Culiat, Quezon City. Kahit wala kasi ang kanilang mga tirahan, hindi raw sila aalis sa lugar. Pinadlock pa nila ang gate ng compound.
O, saan ang mga ID nyo? Pakita nyo sa amin isa-isa! Hindi na tama ginagawa nyo kasi sa mga tao eh!
Dapat wala kayo dito sa loob ng ano.
Sobra-sobra na talaga! Hindi kami lumalaban! Pinaglaban namin karapatan namin!
Sa kabila nito, sinira ng otoridad ang nakapadlock na gate.
Na-training ka ba?
Na-training ako, alam
Ay, basta ang alam ko pulis, 50 meters away.
Hanggang sa magkagiraan muli ang dalawang panig. Sa kabila ng gulo, nakaabante rin ang mga pulis at demolition team sa compound. Ayon kasi sa mga residente, ibinigay sa kanila ang lupa ng isang Alan Bandelo.
Hindi ho kami alis dito kahit ano man ang mangyari sapagkat ito pong Alan Bandelo, binigyan kami ng CLO. Pangalawa, yung ginagawa ni Sheriff ay ito ay hindi makatarungan sapagkat hinahanapan ng papeles kahapon ay wala po siyang dalang papeles.
Pero pinabulaanan nito ng sheriff.
Eh, napatunayan na sa court na yung Alicia ang may-ari. Ngayon, ina-allege nga nila na pinapa-annul nila ngayon yung title pero hindi na, walang bearing dito sa hawak kong court order.
Sa huli, hindi na lumaban pa ang mga residente at inilikas na lang ang kanilang mga gamit. Maghahanap na lang daw muna sila ng pansamantalang matitirahan. Umaaksyon, Bev Verdera, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.